Hello, mga ka-idol.
Nakasuroy mi rin napamista.
Ah, nakapamista mi rin, mga ka-idol, kay lugar, mga ka-idol. Dili dito sa taas sa bukid, idol ha, layo na kay na. Ah, dire ra mi dapita oh. Ah, di mga ka-idol, kana ni balay da, idol. Eh, pista man diri, mga ka-idol. Ay, kuyog.
Amo Amo muuli mi.
Asa ni lugar ni? Saan lugar ni? Sa Valencia, no?
Oh, Valencia.
Valencia, Sadbang, Sagbang.
Pulang Bato. Pulang Bato.
Pulang Bato. Dili Pulang Bato sa kuan ha, sa Talamban ha. Pulang Bato ni sa kuan Dumaguete.
Ana mis babaw pa, angat.
Anya mo angat mi diya sa babaw, oh. Musaka mi dito kay naman ditong kalsada.
<laughs>
Ah, sa otol oh. Ay hingak na.
Hingal na.
Hingal na. <laughs> Ah, mga ka-idol.
Mao po'y pagsugod.
Hinay tagkuan lakaw ah. Na, mga ka-idol. Ay, hinay mga ka-idol. Ano da na ni?
Ga-video ka?
Mm.
No. Uli mi, angat pa po.
Oh, angat na po naman, mga ka-idol. Paki-subscribe lang, mga ka-idol. Subscribe at saka paki-like lang po. Kato sila, mga ka-idol, lain po to silang ruta. Kami ari mi dire kay mga batan-on mi saka mis bukid. Ano ba? Oh. Ano siya kay mga pang batan-on man ning kuan agyanan. Oh. Mga ka-idol. Oh, mga agyanan, mga idol, oh. Oh, panggamay, mga ka-idol, oh. Sipit kayo mga ka-idol. Ah, ligi juga dia, mga ka-idol. Oh. Mga ka-idol. Mga agyanan, mga ka-idol. Mo ni, mga ka-idol. Ah, kahingal ba? Oh. Taas na kayo. Oh. Hingal ako, mga ka-idol. Oh. Balaya. Ah, hingal na, mga ka-idol. Oh. Ah, sila oh, lugsong pa.
Na pa ba no?
Lugsong na mga ka-idol.
Ama na kay gamay-gamay.
Yawan ka video-video man imong kauban.
<laughs> Oh, ba binibidyohan din lugar ah.
Video siya nga mo niyang abot diri sa.
Ayan, mga ka-idol. Oh, nabuli kasugat, mga ka-idol.
Okay. Bali mo mong sayo ang anga. Kung sa mo muro mo kitong muro magdispira sa iyang giade, are.
Ya to siya mo to.
Ah, ito.
Ha?
Na.
Pauli na ko. Pauli na ko sa akong kuan. Akong ipon.
<laughs> Oh, mga idol, ang saka. Ah, itong kauban mo na mista oh. Bayo kastanan.
Dire. Hindi sa kuan.
Ito sa ubos. Oh.
Kini. Di na.
Oh, siya abot.
Sa mga tao sa ubos, oh, pangpang.
Sugatan mo na mo dito.
Alas 3 pa ko naabot abot na ito si ayan gabi.
Oh, kalas mo sabot.
Ay ka abot ito hapit na alas 6.
Grabe na bigyan natin mga idol. Oh.
Nane, di gay ko mo balik unta.
Dire lagi mo bike ni, sa una ni. Kana dia.
Oh, di na.
Ah, liko dire.
Oh, kay diri man Lupad nila diha.
Bulusok.
Dito mo.
Oh. Saan na?
Mari dako kay sapa diha.
Ano ba? Yung ko mo sapa nga dako kayo.
Mari ingon.
Oh.
Mari gitawag nila ukoy.
Ukoy nga sapa.
Oh, padong na nga Dumaguete.
Ay, wala kayo tubig no.
Ilalom. Wa man baha. Baha anab sus.
Grabe na sapa ay. Oh.
Lapad kay ng sapa diha. Itaw Cebu. Dol.
Ah, kana atbang.
Oh.
Mga ka-idol, Dumaguete na mo gitayuan yung mga ka-idol, pero ang atbang ana di man makita.
Hinahanap.
<laughs> Hanap na Cebu. <laughs> Local mo niya akong cellphone.
Di madagso.
Pangpang mga ka-idol. Mga kauban mga ka-idol, likod.
Ila ka buok. Ay,
Mga kauban mga ka-idol.
Gikan ko sa ako igsoon. Oh. Mama si Rela.
Adi magkakatuyog na nga rin.
Oh, sa gudi ay.
Tiil ato nga.
Kumaw kong sigot.
Grabe. Mahulog ka din mga ka-idol. Lawom pa kayo na.
Ayo,
Paki-subscribe lang mga ka-idol ah. Subscribe, the like. Yes naman, paki-subscribe lang. Ako yung lakto mga ka-idol, pang pang mo. Kilid oh, pakilid kayo. Paki-subscribe lang mga ka-idol. Subscribe at like mga ka-idol, palihog lang. Hiningal na ako mga ka-idol. Sipyat kami mga ka-idol oh, agyanan oh. Lang kayo.
Saka naman mga kaidol. Lisod agyanan di mga kaidol. Hindi ka sanay, hingal ka gid. Ako mga kaidol, hiningal ako eh. Eh, hindi ako sanay eh. Huwag na agyanan, no? Ako lang. Ito kawan mo sa likod. Mga kaidol. Taas kayo. Hingal.
Welcome to my vlog.
<laughs> Pang YouTube ah.
Signal.
Hindi, pang YouTube upload. I-upload pa sa YouTube.
Ah, YouTube yun.
Oh. Ah.
Kuan.
Ano mga lugar na mga kaidol? Ano, pakilid to. Bukid oh. Hiningal ako mga kaidol. Tigilid kayo. Ano? Palagay ko mga kaidol, si, ano yan, mga kamag-anak siguro nakatira dyan pa. Ano ba eh? <laughs> May kambing. Umiihi daw. Umihi, mga kaidol? Ihi ka? Ha? Oh, ihi ka? Ihi daw kambing.
Bilar pa. Gabi
Gabi mama.
Gabi pa kay ihaw baboy ito.
Grabe kahinga na doon.
Mamay,
Bukid.
Dagko ang to.
Bagilid pa. Oh. Dagko kayo mga bato rin mga kaidol.
Pilang kilo sa to?
Mga bato rin dagko kayo. No, mga bato lang. Oh.
Katong litsonon.
Oh.
Bato tag 5 kapel.
Dire gud naga ng mga hapon sa una gud. Ito mga hapon ari dire.
Dito gabi eh.
Bisko pa. Kanya niya.
Nakatulog ko alas 3. Mata ko 5.
Unya, tiwas unya.
Kalsada na mga kaidol.
Wala na, talagsar god.
Awang kung na mga bato rin mga kaidol. Dagko kasi. Ah, mga kaidol, mga bato. Pero buyag. Wala buyag lang mga kaidol ha. Oh. Ah, bato. Dagko kayo. Naibalak na mukha nila, ilan ang ligwaton ko no. Taga diri ba ligwaton lang kay na ako ni mina ba. Na di man lang kaya, bukot man kayo.
Nanay ko Tago sapon ba sa una?
Basta. Oh, mga tinago sapon ada. Kay diri man ni dagan ang mga Hapon sa una. Des Daragit.
Panahon gira.
Amo. Kanila mga kaidol. Oh. Sugat-sugat mga kaidol. Ah, sila mga kaidol.
Sila sa pagyon na to.
Oh. Sila sa. Sila mga kaidol.
Kamu sa dai kay
Ito na mga padungan na mo.
Singot-singot.
Dagan sila.
Hey guys.
Na.
Hapon.
Na. Na, padung po sila mga kaidol. Kami yan eh. Padung uli.
Ato apo to ni Srila kung gaon nang babay.
Oh.
Gagaw to ni kanang
Kaila to nimo?
Oh, kaila to nila. Nawong.
Kaila sa naong?
Mga kuan man to. Iski.
Iski?
Oh. Si Chichi. Di man panagsaron kay treasurer si Chichi.
Ah, sa iski pa si Chichi, apil siya.
Oh. Treasurer nga lang trabaho man.
Oh.
Panagsara mga atin sila.
Meeting meeting.
Oh.
Oh, no, agyanan nila mga kaidol. No? Dito mo ginamista sa ubos ko. Agyanan din. Ah, wala mga bato mga kaidol, oh. Oh. Dagko kay mga bato.
Mga gipurmang bato. Na sa ko ano asa nang target oh.
Ay nana ba kay mga bato inana ni?
Nanay
Sagara na kan nasto nga gibukuan ba?
Nay porma na magtudlo unsa man porma murag bao. Wala ikog.
Nay uban nga gisimintor na nila.
Oh, tabunan no.
Nasto nga.
Tunga.
Mao ang uban nagbukon, bukon ang bato.
Nana oh.
Oh, wala na ka. Pero ato ah, mga Pilipino ah, mga tapulan uban ah. Hindi pa nun. Na.
Okay sa. Kami ko oh,
Mga kaidol. Paway pa daw sila mga kaidol.
Abi na kung kungko.
Ano close na.
Sila mga idol, padong padong na po sila mga idol.
Hindi kay ni download di kay kanang mga bato.
Ah, mga ganan.
Tamo, pamalit is pariner ningo, gikan sa ubos oh.
Kani?
Oh. Kaya gikan dito kadto sa ubos.
Di ka no?
Pariner tagiya ni, Amerikano.
Oh.
Ito, tsada kayo. Kana diretso na nga to speakers po dito, na dito dalan. Private.
Oh, kani agyanan mga idol. Oh. Na, agyanan. Agyanan na mo, di sa kaya. Kani mga kaidol, kani lugar mga kaidol, gipalit mo sa mga Amerikano. No, mo kaya mo na tsada kaya. Porma oh. Moro istorya sa tsada sa kuan Cagayan no.
No.
Mindanao no? Dire?
Pamalit ka sa Amerikano.
Ha?
Pamalit ka sa Amerikano. Ano nga doon?
Istoryahan nyo diri di ba nindot tsada. Mora sa Cagayan.
No, tsada di.
No?
Tsada.
Mora siya. Amerikano may tagiya.
Mao na din na, Tsada Valencia. Tsada Valencia.
<laughs>
Lungsod.
Amerikano may tagiya diri mga kaidol. Ay, oh, balay oh. Ay, dire. Ini idol. Dire ni Amerikano ni.
Oh, Amerikano.
Foreigner.
Katong usa balay. Pilipinas mo to.
Ha?
Dali. Kato. Ang nakakanda. Kato sa kuan, katong dito sa kung sugatan na to, igsuon to ano.
Ah, kana.
Na sila dun trabaho diya.
<clears throat> Ah, nindot yung mga balay diri.
Singko na.
<clears throat>
Hap. <laughs>
Mga balay diri mga kaidol.
Oras na lang. <laughs> Baway sa. <laughs>
Wa mo gatahanay dito? Wa mo gatahanay sa.
Ha?
Tusok gantahanay.
Ay, sos puta. Nakatumba na lang gud. Wa pa ko itong mga tanduay dito.
Abalong mig na.
Saan to?
Lamit. Wan, gamay-gamay di pwede daghan. Ginoo na. Wow. <laughs> Wala na? Oo. Sikuan. Eh. Ah, to ah. <laughs> Papa ni mo. Kunat kanta. <laughs> Amang huli sa dito sila. Oo. Pangita mo nila Jude, Juan, Juliet. Pangita ba sila nila Juliet?
Nindot sa mga matanom mga kaidol, oh.
Pero paglakaw na mo, na ano sila ngadto? Oo, nabot na.
Lugar mga kaidol.
Oo, oh, siguro. Ah.
<clears throat> Tungason mga kaidol. Kahinga kaya mga kaidol. Paki-subscribe lang mga kaidol ha. Paki-like lang po. Please naman. Utol oh, hingal na. <laughs>
Taas ang angat to no?
Taas eh.
No? Di ba ang kutsi ba no?
Ang galakaw di ganina, gibilin lang ganyan tsinilas oh. Oh. <laughs> Yan lang gibilin kay may slide man siya. Alam istas mga kaidol, sa kalsada. Ito lang motor namin dito. Nakaparking ba? Ito. Muna sa Barangay Hall. <clears throat> Sagbang Barangay Hall. Muna sa mga kaidol. No.
Tanawan ko ni.
Sagbang mga kaidol.
Dito. Saan gamay?
Magkuhan sila mga idol, mag-disco mo sila, gisit na nila. Ah, wala na. Disco na sila gabi siguro. Ano yun? Sugba. Ito mga kaidol oh. Walang Dumaguete mga kaidol oh. Wakasaka mga kaidol oh.
Bilis sa ano.
Isod og saka. Oh, ay daghan mo sila mga kaidol. Daghan sakay ba? Mga kaidol. Isod sila saka. Mga kaidol, mo ning siyudad sa kwan, Dumaguete oh. Oh.
Hanap-hanap na lang no.
Mga kaidol.
Oh, lugar.
Lugar kini.
Ah.
Baligya tani, walay mo palit kay tungod mo diri saba kay di saba sabaan ng Amerikano.
Ah, paliton ta.
Dini, diri kay overlooking kay gud. Tungod mo kay diri gud.
<coughs> Amri sa basketball court sa Sagbang mga ka-idol.
Tuam sa pista nga to, nagpista dito sa
Oh, kunong kuno lubi lang mga ka-idol oh, daghang bunga. Mga ka-idol no. Oh, ya, daghang bunga yung mga kuan nila, lubi. Halaga namin mga ka-idol. Sakay na motor mga ka-idol.
Adto mi sa shrine.
Diretso mi sa Strime mga ka-idol.
Japanese shrine.
Ato na ito bayo ng kalsada mga idol. Kung dito asa pa dong?
Padong nga ulay ta.
Ah, ito dito gagyan na to.
Oh.
Ah.
Kani ba daw nagbabaw?
Kare na mo ni lugar mga idol sa Valencia. Sagbang. Ito na lugar lagi.
Mao na katong kita ato dito naglakaw ta. Dugtong na kanang kalsada dito sa Oh, eh.
Ay mo ni. Wala.
Private na sila. Ako kay tao lugar oh. Agtaw kay tanan.
Ito no. Pag-oras pagpalit ano, mahal siguro na lugar. Ah.
Oh, yun, bato ra.
Palit. Ha?
No?
Kini oh, balik ko.
Grabe ka curve yung kalsada din mga idol. Kurpa kayo. Oo. Ano na mga idol.
Open pa kayo dito. Kita ng bukid oh.
Ah, ito yung bukid sa ano. Oh, ang pinakataas na bukid.
Talinis, Talinis ba?
Talinis na kwan. Walang Talinis mga idol. Talinis Mountain. Pero ari mas naagi ni.
Oo. Ano diri try lang.
Ah.
Tama na. Ato mga Amerikano pag may nanang balay na. Lusok na.
Nabulusok na kaya lang. Ah, mga idol.
Buo di sa tubo ni gibutang diri no. Kini mo na entrance padung ato ning kining kalsada kini kini.
Ah. Oh, ah, di ada.
Kini.
Asa na? Ay, asa na?
Dong na ato dito, giyan na to. Dugtong niya to.
Ah, dito ra gyapon.
Oh.
Ah, balik ra dito.
Din eh din ha. Kan tari ba?
Ah.
Dinaganay.
<laughs>
Ta dito man ta ato. Oh, primero ta para sigurado. Kay mas kuha na din na, lisod.
Masuk padagan paubos.
Makuha na din na, liko-liko pa na din na pinta. Angat ba?
Ang kalsada ng mga idol. Kuya. Resta.
Dini dagan na disgrasya nagbike.
Dire.
Oh, taas man kay diri oh, kini.
Nya.
Diretso ka to.
Ah, kanang paubos sila.
Oh, palusok. Di na ka.
Break, balik ko ba to?
Oo.
Asos nakaligid.
Hulog.
Wala mahulog ligid-ligid.
<laughs>
Ay.
Yung mga gilit pikas niya.
Ha?
Yung mga
Oh, daklog. Dali ang suka. Astig na. Hapit na.
Oo, mga kaidol. Oh. Board. Ah, dire na biyan eh. Shrine.
Kini yuta ni nila dinhi.
Ha?
Yuta nilang Cherry na dinhi.
Ano?
Dapita. Yuta nilang Cherry ba?
Asa?
Kini ubos. Ya. Kani atbang pa do.
Ato karon.
Nga sila giputol pa gud.
Shrine mga kaidol. Diri kapita.
Mama ba. Dara kay
Oh, mga kaidol oh. Morning cemetery sa kwan sa mga Hapon. <clears throat>
Mao ni entrance sa Japanese Shrine.
Japanese Shrine. Man entrance sa Japanese Shrine mga kaidol. Japanese Shrine di sa Dumaguete. Bago ba?
Sagbang.
Ah, Sagbang.
Valencia.
Sagbang Valencia mga kaidol. Japanese Shrine.
Mer, alayon kay Mer, kay di manaog Mer.
Diri pita. Japanese Shrine. Maning entrance niya. Overlooking kay mga idol oh. Nindot kay tanaw mga idol. Og original ba akong cellphone mga idol? Ah, nindot kay tanaw oh. Lugar. <clears throat> Mao ni ang Japanese Shrine sa Valencia. Na mga idol. Hello dugi-dugi. Wala. Ako'y pagkaon. Awag mga dugi-dugi. Sila oh. Nabay tent oh.
Hapon.
May hapon pod. Maayong hapon.
Hapon, kay mga tag lechon.
Oh, sige.
Asa man?
Naunta. Ito pa dito, tas ubos.
Ay, ko video.
Litson.
Asa man na ta?
Ilang baring.
Ah, layo layo man ron.
Ay, bulag-in din diri mga kaidol.
Oh, hello guys.
Diyan kayo guys. Oh.
Ni among mga bisita guys, amo ni palagbukon guys.
Mo. <laughs>
November 30 ni karon no.
Oo.
Apil ako din eh. Pero pa ko. Ito mga idol. Mo ni ang Japanese Shrine sa Valencia, Sagbang.
Sagbang Valencia.
Kaulaw. Oras. Oh.
Ano sila dire oh. Masyal po sila.
Aga, aga.
Namasyal po sila dire ng mga kaidol. Masyal po kami dito.
Ali, mami.
Tingnan niyo mga kaidol. Overlooking kayo mga kaidol. Oh.
Wa mo gani ko ang balaya kada tay wala na siya.
Asa kan mga
Di na gilubong di na man. Ana da.
Tanan na siya.
Oh, ito mga Hindi yung bukog niya din eh.
Ay, morning. Morning mga bukog sa mga Hapon mga kaidol.
Na.
Oh, na. Gilubngan nila.
Say ato ya.
No?
Oh, State of Army of Guerrilla.
Basta mga kaidol.
Veterans Division Memorial Center is Filipino, Japanese, American, Filipino, Japanese, American Shrine.
Filipino Japanese Shrine diri sa Valencia, Sagbang. Mga sa mga kaidol, abot mi diri mga kaidol.
Asa mo dade? Uyogi lagi guli. Anak ko asa. Uyogi ya.
Mo lagi.
Tinaw kayo.
So mo mura no di maklaro eh noon. Anak layo naman gud.